Hello guys, kamusta? Wala ka bang mae-content sa Reels? Sa video natin ngayon ituturo ko kung paano gumawa ng remix Reels. Kaya panoorin ang video na ta hanggang dulo para magka-idea ka na at makagawa ka na ng sariling mong content na remix Reels. Tara at simulan na natin, buksan lamang ang ating mga Facebook account. Pwedeng personal account ang gamitin at mas pwede din kahit Facebook page. So ngayon guys, kailangan lang natin maghanap ng short video or Reels video na ire-remix natin. At para mabilis at para hindi na tayo mahirapan, mag-search na lang tayo ng isang content creator na sikat at yun ang ire-remix natin ngayon. For example, ise-search ko si Malupiton. Pero depende pa rin sa inyo guys kung sinong creator ang ire-remix nyo. So for example, itong pangalan na Malupiton Shorts, click lang natin yan. Tapos scroll up lang natin, hanap tayo ng short video niya. Halimbawa itong video na ni Malupiton. E-tap lang natin yan, tapos sa lower right may makikita tayo na tatlong dot o tuldok. Okay, i-click lang natin yan, pagkatapos hanapin naman natin ang pangalan na remix this video. Pero tandaan nyo guys na hindi lahat ng video sa Reels ay pwedeng i-remix Reels, kasi may iilan na mga content creator na dinidisable ang kanila mga Reels. Kaya kung ayaw maklik ang remix this video, ay maghanap na lang ng ibang video na pwedeng i-remix. So after natin maklik ang remix this video, ganito na ang makikita natin, dalawang video na sa isang screen, yung isa ay kay Malupiton at yung isa naman para sa atin. Ang sunod naman natin na gawin ay pindutin ang logo ng Reels para magsimula na siyang mag-records, so kailangan lang natin mag-react base sa nakikita natin sa video. May makikita tayo sa taas na red line, yan ay bumabase sa kung gaano kahaba ang video, pero pwede naman natin pindutin yung Reels logo para mag-stop na siyang mag-record. Kapag natapos na ang video may mga options sa side, pwede natin lagyan ng background music, pwede din natin lagyan ng text, pwede din i-trim at lagyan ng stickers. Tapos click na natin yung next para pwede na natin i-describe yung Reels natin, o pwede na lagyan ng title na gusto natin. Pakilagyan na rin ng hashtag at pwede rin tayo mag-mention, dahil malaking tulong din ito sa video, na makahakot ng views, kapag nilalagyan ng hashtag at mention. Siguraduhin nyo rin na ito ay nakapublic para pwedeng makita ng lahat. After malagyan ng title yung ating remix Reels ay pwede na natin i-click ang share now. So after nyan guys, meron na kayong content sa Reels. Pero hindi ko talaga nire-recommend sa inyo itong remix Reels, mas maganda pa rin kasi yung sarili natin gawa na video o sarili nating content ang i-upload sa Reels. Mas safe kasi sa mga violation kapag sarili nating video ang ina-upload, pero kung wala talagang maisip, pwede na rin itong remix Reels. Sana may natutunan kayo sa video natin ngayon. Maraming salamat guys sa panonood, huwag kalimutan mag-like at subscribe para sa mas marami pang tutorial videos.